Hello, good morning. Tayo'y nakakain na.
Did I say hi?
Napakain na rin yung mga aso. So, magluluto na tayo.
Did I say hi?
Ayan na ah. Say hi na. Hi!
Hi, the baby apps.
Hello, hello. Good morning. Oh, ba't yan ka umuubo sa camera? Why you... Oh, excuse me.
Candy.
Ah.
Excuse me.
Sige na, kunin mo na yung ano, suklay. I will brush your hair na.
Wait, I'm coming.
Eh. Hello, hello, good morning. Magka-shoutout na naman tayo. Magluluto tayo ng pakbet at saka adobong atay.
Owie.
Atay, atay. Ay, ano naman? Bakit ganon?
Ako na.
Dapat walang nag-aano pagka tayo nagbibideo para hindi disturbo. Wait ha. Wait lang po. Okay.
It's good.
Ha?
It's good.
Oh! Si Tana naman, pag nadali ang kamay, ewan na lang talaga. Stop it, Katana. Ako lang magaganyan kasi... No! No, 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 no way!
I just practicing.
Nga pala mga kabebe love, uuwi ako ng Bicol kaya niready ko na yung mga ano, kailangan nila dito. Nag-uunti-unti na ako. Ngayon, lumabas ako para bumili ng bigas.
Kita ko kapito.
Bigas ng aso, bigas ng tao.
The baby apps oh no.
Kaya mamaya naman, baka tayo mamalengke, ilagay natin yung ref, tapos baka tayo mag-grocery para kahit wala ako, okay sila dito, may maiiwan.
Da. No. No. No.
Ganyan naman ako kasi para areglado. At saka, syempre, para iwas din magalit yung boss ko.
Da. This one.
Alam mo naman may boss tayo dito, di ba? So, ayan. Kaya areglado naman yan. Kahit ako umalis, nasa pamilya ko ako, nasa mga kapatid ko ako, areglado naman yung bahay.
Da.
Lagi namang kumpleto dito pa ako maalis. May bigas na, may grocery pa, may ulam pa, tapos magbibigay pa ako ng
But this one one.
pera. Yun. Ang arte. Sabi ko magsuklay ka na. Kunin mo na yung ano. Tama na at baka madali yung kamay mo. Enough na. Baka madali yung kamay mo. Ako nga eh. Nag-iingat, diba? Ayun.
This one too.
Sige na, sige na, sige na doon na.
Yay! Done the practice.
O, sige na, sige na. Go to tata na. Tapos kunin mo na yung ating ano doon. Yung suklay, dali.
The
Dali na. Para makapag ano na tayo, luto na tayo.
one.
Ako na!
Like
Kunin mo na muna yung suklay doon kay tata. Dali na. Para brush your hair. Ang pangit mo na. Dali na.
We.
Dali na! Yan, ready ko na mga kabebe love. Ang bigas ng tao, saka bigas ng aso. Ayun, nandun sa gilid yun sa aso. You know.
We can get this.
Yun, doon sa violet na, ano, yun sa aso. Para kahit tayo nasa Bicol, sila'y hindi magugutom dito. Para naman hindi mag-alala yung boss ko. Siyempre, may boss tayo na nagmo-monitor dito. So,
We can get this one.
bahala ka sa buhay mo, bebe. Ito, gusto ko mag-shoutout sa, gusto ko lang din mag-thank you sa mga new subscriber natin. Tsaka yung mga nagko-comment sa akin. Ito na ha. Ready? Ready, ready. Thank you. Sino ba to? That 14-year-old. Yun, from Canada. Thank you so much.
9 years old.
<laughs> Thank you so much for watching my videos and for the support. Sa aking friend na si Albert Mahia. Mahiya? Bakit ka mahihiya? Huwag kang mahihiya.
Hello, my boy, my boy.
<laughs> Merong nangialam.
Me, miss you, me, miss you.
Tapos kay Bacarde. Tingnan natin. Ayun, Ervin. Ervin 18, thank you. Thank you, lagi kang nakapost sa aking mga
Come back home. Welcome back home.
video.
Come back home.
Basti Titok.
Welcome back home.
Ay, Basti Tok 07.
Nosy, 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 Poco.
Ayan, like kang nakaano rin sa akin. Ito pa.
I can't get this one though.
Okay. O, sige na, sige na. Kay Rex Labilla Mix Vlog. Hello, shoutout sa'yo.
Nosy, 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 Sino, sino, sino.
Aking friendship. Jose Christopher. Yan, thank you. Tapos, Luis Vlogs, hi.
Nosy.
Paki-subscribe din po si Luis Vlog. And then, Roberto Paloren. Joel Di Pocasangre. Yon. Hello. Thank you so much po. At saka kay Erna Calyao. Thank you so much sa mga comment ninyo. Dahil dyan na-inspired tayong gumawa ng video. The Hustler. Yan. Tapos, paki-subscribe nyo din po si AJ Tura Vlog.
Thank you, Sheena. Thank you, Sheena, new subscriber natin. Lulu Luis TV yon. Support naman din po yon. Tsaka,
I can't Yay!
New subscriber natin si Pawan Kumar. Thank you so much.
Kapit tao. Yay!
John Michael Velasco, hi, shoutout sa'yo. Thank you so much, new subscriber natin.
Mita.
Po, yeah, it's okay. At saka si John Ford Concepcion. Thank you so much. Ayun, sa mga new subscriber natin, si Amit Prasad.
Nosi. No
Sinos. Diane David, hi.
No si.
Thank you sa heart.
No si. Sino? Sino?
Sino ba sila? Boy Kulot Official, ayan, yung subscriber natin yan.
No si.
Saka si ANJ and Brent's World, yon.
No si Beyasi.
Thank you.
No si.
Sa aking kapitbahay na si Kumari, si Joanne Sistoso, thank you so much sa pag-subscribe.
No si Beyasi.
Thank you. Thank you so much.
Sino? Sino?
Cheryl Dafun.
Sino la?
Hi, Cheryl. Thank you so much sa pag-subscribe sa akin, ha. Sister Ret, ha.
No si.
New friend ko yan.
No si Beyasi.
Oh, madali naman. Patyon. Hi, new subscriber natin si Patyon.
Sino?
Patyon. New subscriber natin si Tulok TV.
Sino?
Hello, shoutout sa iyo, Tulok TV.
Sino?
Pa-subscribe niyo si Tulok TV. Tsaka si Diki Putrayani. Hi, thank you. Thank you. New subscriber natin yan. From Malaysia siguro to. Hello, thank you so much, Malaysia. Shout out to all of you guys. Thank you so much for the support. Thank you. At saka sa aking friendship, syempre si Scooby-Doo. Hi, Sister Red. Thank you so much. Mansing. Mansing Lepet. Hi, Mansing Lepet. Thank you sa pa-heart mo. Bibi Trambo, thank you so much. New subscriber din natin si Daily Vlog. Thank you. I-subscribe niyo rin si Daily Vlog. Kasi na-subscribe ko na siya. Ayun. Subscribe nyo rin at pakitulungan nyo rin. Thank you! Have a nice day sa inyong lahat. Magluto na tayo. Bye-bye!
Me, up me.
Tapos tayo sa shout out, shout out. Kaya ayun.
You do tayo mita.
Naku! Ano nang ginawa nito sa bawang?
Ako, I do with it. <laughs>
<laughs> Natuwa pa siya.
Yeah.
Yay!
Dana, do it.
Yay! Thank you, Tana!
Welcome.
<laughs> Bye-bye, mga kabebe love.
Put in here, put in here.
I-cut ko na tong aking video. Mag-video tayo ulit sa ating pagluluto na lang.
Put in here.
Bye!